Magandang buhay, mga warriors! This is a day in my life as a dialysis patient na puno ng pangarap kaya gusto ko pang mabuhay. Anyways, natapos na nga ang aking dialysis treatment kahapon kaya sasama ako ngayon sa biyahe nila papuntang Bukidnon. Doon nga nagtatrabaho ang aking hubby sa Bukidnon kaya sasama ako sa biyahe. Of course, dahil minsan lang po kami magkasama dahil nasa malayo ako. LDR yarn! Parang OFW lang ang peg. Bitaw ay 5 hours lang ang biyahe papunta sa kanya. Kasama ko nga pala ang aking panganay na anak kasi malapit na ang enrollment. Nagpaiwan nga lang yung aking bunsong anak dahil meron pa siyang aasikasuhin. Sila ni Suda kay mag-istorya og fluent nga Tagalog. Ay, maglisod jud ko, guys. Dili jud kay ko master or fluent kayo magtagalog mo na magbisaya lang ta. Kana mag-adjust na lang jud mo, charmos, ginamos. Galisod ko ay magsalapid ang akong dila. Anyways, tungod sa kalayon sa biyahe, nakatulog na ang akong anak. Ug sa dihang ako po, nagkalingaw ko panghinguta sa iya ha, umaasang may makuha ako kahit isa. Ang ending, it's a prank. Wala akong nakuha. Parang siya lang god, paasa. Bitaw, oy, lipay pud ko, oy, nga wala ko'y makuha nga kuto. Murag lisod pod nga lalaki nga kutoon. Agoy na, impas, pangarap. Basta gani magbiyahe may pamilya, guys. Ingon ana ra gid ang akong pormahan. Walay ligo, walay ilis. Ano? Kay numdum ko sa una nga magbiyahe, labi na og kanang mag-commute ka na, kailangan jud pormahan kaayo with matching perfume pa diha, besh. Pero karon nakapambalay lang gora na. Ganahan jud ko sa panahon karon kay tugnaw, ulan-ulan man gud. Bisan pag 1 million times na may sigig agi diri, guys, ganahan gyapon kaayo ko sa mga talan-awon sa gawas. Kay numdum pa ko katong bitawng gamay pa ko nga magsakay mi og jeep, ipagawas-gawas na nako akong ulo kay ganahan kay ko magkuan na ng hangin bitaw. Because I want to feel the freshness of the air. Charot! Unya ang resulta, kasabaan dayon kasi imong mama kay maputol daw imong ulo ba, maside sweep. Unya usahay kay gahay man jud kay tag ulo, badlongon jud kay ta. Ato lang kamot usahay ato ipagawas kay ambot lang anong ganahan jud kay ta magpagawas sa atong kamot kay para ma-feel nato ang hangin. Unya kay numdum pud ko sa una, guys, nga magbiyahe nga nakamotor lang. Agoy, unya magulan pag yun, perting basaag, kurog-kurog ka sa katugnaw. Unya ang biyahe kay paingon pag sa Bukidnon, agoy, mura gid ka paingon sa Alaska sa katugnaw. Bisan pag naa kay raincoat, dili jud mabangbang ang katugnaw, besh. Basta magmotor ka magbiyahe. Nasanayan na jud ako ang magbiyahe, guys, paingon sa Bukidnon, tapos Sultan Kudarat, vice versa. Pabalik-balik niya para sa kwa murag duol na jud kay siya. Actually, I really love traveling. It's kinda so relaxing. Charot. Ambot lang jud, guys, ganahan jud kay ko magsigig travel. Labi na jud kauban ako si Habi. Ganahan kay ko kay magkasinabot mo gud mi. Kay siya ang akong photographer, videographer, etc. Anyways, naabot na dai mi diri sa Maramag ug diri jud mi magkananan every time magbiyahe mi paingon Bukidnon. Kay naman gud ni sila sinabaw nga baka ug mo jud ni ginaapas ni Papa kay butangan din niyag sili. Fast forward, naabot na dayon mi sa Bukidnon ug didto mi nagstay sa balay sa akong ugangan kay naa dito nagstay ang akong hubby. Actually, gabi na gid mi nakaabot didto, guys, ug grabe pa jud ka kusog sa ulan. Ipanugnaw gani ko ana, guys, ug gakurog-kurog jud ko kay tugnaw kaayo. And my hubby arrived gikan sa iyahang trabaho. Wala siya raincoat, guys, pero may gani kay gamit niya ang silupin sa saging mo iyang gitamon siyang ulo. So wala kayo na siya nabasa. Everyday gini ang trabaho, guys, makahawag gud siya sa balay 8 AM tapos makauli very late na. Usahay kadlawon pa ni siya makauli. Ginaampo ginako permi ang iyahang safety. Ginatagbo jud nako na siya with a very big kiss.
O, di ba? Pinapelet bash. Clingy yarn. Char. Actually, talagsa ra gid mi magkauban sa akong bana, guys. If ever mag-uli lang mi sa Bukidnon, kay naa man ko diri sa Sultan Kudarat ga dialysis. Magantos-antos sa mi gamay kay soon, I mean very soon, mag-uban na dayon mi whole family. And of course, expected na na ang makaagi na pod mi og lots of challenges since nagasugod na pod mi sa uno. Accept the reality nga ingon ani na gid ang among kinabuhi as an NPA. No permanent address. Pasensya gid kaayo, guys, kay kani akong pagka-clinging ko, akong pagkamalambing bitaw. Medyo usahay nga naay pagka-OA because I really love hugging. Aww. Fast forward, pagkabuntag ana, naay nanuroy og turon nga naay kamote. Ambot lang si pangalan, basta turon ra ako naibal-an. Tungod sa kalami, nakahurot kog duha ka buo. And after ko magkaon og turon, nagluto na dayon ko para sa among pamahaw. Ay sorry, igo ra day ko nag-slice oy, sila bitaw nagluto. Ganahan kayo ko aning among sudan karon kay presko kayo nga gulay. Mao jud ni ang nakanindot basta naa ka sa bukid bitaw nagpuyo kay daghan kayo ka presko nga gulay nga makuha. Solve ang sudan permi besh. O di ba? Presko kaayo, wala pa gani na naluto ha, murag lami na gid kay siya tan-awon. Lahi ra jud, guys, basta naa ka sa probinsya nakapuyo. Fast forward, after na mo mamahaw, mag-prepare na dayon ang akong hubby para maadto sa iyang And since dili ko pwede magstay diri og dugay, sumubalik ra pud ko sa amoa sa Sultan Kudarat kauban nila mama. Bali, if ever mag-anhi mi diri sa Bukidnon, mga 2 days lang gid may balik na pud mi sa Sultan Kudarat kay dito man ang akong dialysis. Sunod na sad, see you again on my next vlog. Thank you so much for watching. God bless us all. BYE. Mwah!